Kim Chiu, handa na bang palitan si Xian Lim? Kim Chiu, nagsabi na hindi siya handa sa bagong relasyon ngayon, pero nananatili siyang umaasa na makakahanap siya ng pag-ibig muli, ilang linggo matapos kumpirmahin ang hiwalayan nila ni Xian Lim, ang kanyang boyfriend ng labindalawang taon. Sa isang press conference para sa Linlang, the teleserye version, tinanong si Kim sa Yes o Hindi segment kung handa na ba siyang buksan ulit ang kanyang puso sa kabila ng kanilang hiwalayan.
That you've been through, would you still try to fall in love again?
Oo naman, sagot niya, hindi man sa ngayon muna.
Um, oo naman. Hindi man sa ngayon muna.
Pero sana, sa mga susunod na buwan,
Pero hopefully in the next,
kasi ang love naman, marami namang kayang magbigay ng love.
Marami namang kayang magbigay ng love.
At handa naman akong tumanggap, basta, kasama sa buhay yun.
And basta, kasali sa buhay yun. Kasali sa
E-embrace natin lahat,
buhay yun. So, i-embrace natin lahat.
kasama rin sa tanong, kung sila naman ay niloko ng pag-ibig. Aminado ang aktres, na siya'y niloko ng pag-ibig, bagaman hindi niya binanggit kung sino. Lahat naman tayo naloko, sa pag-ibig kasi wala eh. Mahal ka, syempre, masyoshoot ka sa mundo ng kalokohan, sabi niya. Pero parte yan ng buhay, parte yan ng paglago. Kaya yakapin ang sakit, at matuto sa karanasang yun, okay ka na, dagdag niya. Sa video call dumalo sina Kim at Paulo, sa press conference, matapos magpositibo sa COVID nineteen. Ang dalawang aktor, ang bibida sa Filipino adaptation ng sikat na serye, na What's Wrong with Secretary Kim. COVID lang yan pero si Juliana pa rin ako, biro ni Kim, tinutukoy ang pangalan ng kanyang karakter sa palabas, ang Linlang, ang kwento ni Victor Paulo Avelino, na determinadong maghanap ng katarungan matapos mabuko ang kanyang asawang si Juliana, Kim Chiu, na nagtataksil sa kanya, sa kanyang kapatid na si Alex, J M De Guzman.